So, ito pa yung mga ingredients ko para dun sa aking uh, na-vlog sa inyo na pang ice crumble ko. Ayan. So, ito pa yung mga, yung chocolate flavor. Kasi dalawa lang flavor yung in-order ko kay TikTok. Kasi sabi ko, itatry ko lang muna kung magiging patok nga dito sa aking sari-sari store. So, ito yung chocolate. Marami-rami pa siya, diba? So, bali, ano, uh, kalahating garapon ang nabawas or, o tama ba? Kalahating garapon. Hindi ko maalala kung puno ba ito nung nilagay ko kasi isang kilo yan. Tapos, isang kilo rin ito. Ito yung buko pandan flavor. Ayan. So, mas mabenta, naging, mas naging mabenta sa akin yung buko pandan flavor. Kaya, yan na lang. Tapos, plus, meron nga, nabawasan nga yung kanina kasi, ayun na nga, nagtimpla tayo ng pang ice candy. Tapos, ito naman yung uh, crinkles. Ayan, yung nilalagay ko na pang topping sa ice crumble natin. And then, ito yung nga yung ba- mga baso natin. So, ito na lang yung natira natin baso. Ito yung tig twenty pesos. Tapos, yung uh, ten pesos ko at saka fifteen pesos. Ubos na yung baso ko na yon kasi mas mabenta nga yung ten pesos tsaka fifteen pesos. So, dahil nga ito, na-stock na siya, siguro mga one month nang wala na, uh, halos wala nang bumibili sa akin na ice crumble. So, naging slow moving kasi nga ang dami ng mga nagtitinda nga dito sa mga kakumpetensya ko na mga halo-halo, may ice con yelo, tapos may mga ice cream pa. Sari-sari ng mga pampalamig yung mga binibenta dito sa akin ng mga kakumpetensya. Kaya uh, naging slow moving na sa atin yung uh, ice crumble. At hindi lang siya slow moving, talagang totally wala na siyang bumibili. Almost one month na. Ayan. So, ang ano pala nito, pag na-stock pala siya, is para siyang na-expired nga siya. Kasi na-obserbahan ko, nagtimpla ako sa isang baso. Dati kasi pag tinitimpla ko siya ng juice, malasa siya kahit na isang kutsara lang ang ilalagay mo sa isang baso. Pero nagtimpla ako mga nakarang araw, sabi ko parang tumabang na. Kaya nag-isip ako ng paraan kung anong pwede kong gawin dyan kaysa ma-stock lang at ma-expired siya, di ba? So ito, mas matagal yung ano ng, parang mas matagal ang expiration nitong ating uh, chocolate flavor. Hindi ko kasi natingnan dun sa pack kung uh, kailan yung expiration date niya, kung meron ba siyang expiration date. So, naitapon ko na yung balot niya.
Nagtimpla ako dito ng tig-isang baso.
So, isang baso pala yung chocolate flavor. Tapos, yung buko pandan flavor is more than isang baso. Konti lang naman. So, ito na nga yung nagawa natin sa isang baso na to, six pieces. Una ko kasi tinimpla itong chocolate flavor. Tinry ko lang naman kung ilan yung magagawa nga ng isang baso na ito. Ayan, yung itim na to. So, sakto naman siyang nagawa ng six pieces. So, ibebenta natin siya ng five pesos each. And then, ito, dahil nga nagpasobra ako ng konti, may, uh, kaya ang nagawa niya dito is seven pieces, yung buko pandan flavor.
So, ilalagay na natin siya sa, sa freezer para tumigas na hanggang bukas para meron na tayo maibenta, diba? So, itatry ko lang muna ito, kaya ito lang muna yung ating ginawa. Kasi baka mamaya dahil nga may, may, marami na rin mga nagtitindang ice candy rito. Ah, uh, kaya baka mamaya hindi siya magiging fast moving, lalo na yung ice pop, natigil na rin ako pagbebenta dahil nga halos wala na rin bumibili. Minsan na lang may maghanap sa akin. Nakakasikip na siya sa freezer, di ba? Sa dami natin mga paninda, punong-puno na yung ating ref, pati yung freezer, puno na rin ng mga frozen foods, samahan pa yung mga yelo. So, ayan, ilalagay ko muna siya sa freezer ito. So, hanggang dito na lang yung ating vlog. Ah, uh, ito lang na-share ko sa inyo dahil nga ito yung diskarte natin para naman hindi uh, kailangan isip-isip din tayo ng paraan para hindi masira yung mga uh, binili natin na mga paninda, di ba? Kaya ito yung aking naisip, gawan natin siya ng paraan, gawin natin siya ng ice candy. So, kung mabenta, much better dahil at least kahit papaano mababawi natin yung pinuhunan, pinuhunan natin doon sa pang ice crumble. Pero nabawi naman na yung pinuhunan ko doon. Pero syempre, kumbaga, pagka kumita ito, bali, pinakatubo ko na ito, di ba?